Ang mga taong introvert ay likas na malalim mag-isip na mas pinahahalagahan ang mga makabuluhang pag-uusap, kamalayan sa sarili at lalim ng intelektual. Gayunpaman, sa mundong puno ng mga taong mababaw magsalita, walang ingat na nag-iisip, at mga taong kumikilos ng walang pangangatwiran, ang mga introvert ay kadalasang nakikita ang kanilang sarili na nakikitungo sa mga foolish na individual. Yung mga maingay lang na walang substance, manipulative na walang karunungan, o yung mga sadyang hindi lang talaga makatwiran. Dahil mas gusto ng mga introvert ang peace kaysa sa drama, lalim kaysa kababawan, at wisdom kaysa kamangmangan, may kanya-kanya silang mga kakaibang paraan sa pag-handle ng mga foolish na tao nang hindi nawawala sa katinuan. Narito ang malupit na pakikitungo ng mga introvert sa mga foolish na tao. Number one. Silent look. Nakikita ko ang iyong kamangmangan, ngunit hindi ko ito i-entertain. Ang isa sa pinakamakapangyarihang tool na ginagamit ng mga taong introvert ay katahimikan na sinamahan ng isang kalmado at mapagmasid na titig. Sa halip na makipagtalo, magpaliwanag o mag-aksaya ng hininga, simpleng tititigan ka lang nila na parang nagsasabing, alam ko ang nangyayari at hindi ako impressed. Dahil dito nagiging uncomfortable at self-conscious yung mga foolish na tao. Pinipilit din sila nitong magdalawang isip sa kanilang mga salita o kilos. At naiiwasan ng mga introvert ang mga hindi kinakailangang debate habang pinapanatili sa kanila ang kontrol. Kaya sa halip na mag-react, mag-pause at bigyan sila ng neutral ngunit malalim na titig. Ito ay mas powerful kaysa sa anumang salita. Number two, thoughtful na pananahimik. Sometimes the best response is no response. Ang mga foolish na tao ay umuunlad sa atensyon at mga reaksyon. Gusto nila ng mga argumento, pagpapatunay o emosyonal na reaksyon para mapakain ng kanilang ego. Ngunit ang mga taong introvert ay tumatangging maglaro ng kanilang laro sa pamamagitan lamang ng pananatiling tahimik. Iniiwasan nitong bigyan sila ng satisfaction ng isang reaksyon. Pinaparamdam din ito sa kanila na powerless sila dahil hindi nila nakukuha ang emosyonal na pakikipag-ugnayan na gusto nila. At pinapanatili nitong buo ang enerhiya at kapayapaan ng isang introvert. Kaya kung may nagsabi ng kalokohan, mag-pause at huwag magsalita. Yung awkward na katahimikan na yon ang maglalantad sa kanila. Number three, intellectual traps. Hahayaan kitang patunayan ang sarili mong kamangmangan. Sa halip na makipagtalo, madalas na nagtatanong ang mga introvert ng mga madiskarteng tanong na pinipilit ang mga foolish na tao na salungatin ang kanilang sarili o ilantad ang kanilang sariling kawalan ng logic.
Pinipilit nitong ma-realize ng mga foolish na tao ang kanilang sariling kamangmangan. Pinipigilan ng mga introvert na mag-aksaya ng oras sa pagpapaliwanag ng mga bagay-bagay. At ginagawa na lang nilang intellectual exercise ang sitwasyon sa halip na gawing isang emosyonal na debate. Kapag may nagsabi ng kalokohan, mag-respond ng simple ngunit malalim na tanong na pipilit sa kanila na ipaliwanag ang kanilang maling pag-iisip. Halimbawa, ano ang ibig sabihin mo dyan? Paano mo nakuha ang konklusyong yon? Number four, energy exposure limit. Hindi lahat ay karapat-dapat na makapasok sa aking isipan. Alam ng mga introvert na ang mga foolish na individual ay nanguubos lang ng enerhiya sa kanilang mga kalokohan. Kaya naman nagtatakda sila ng mga matibay na emosyonal at mental na hangganan upang protektahan ang kanilang kapayapaan. Dahil dito, naiiwasan nilang makapasok ang mga kalokohan sa kanilang mental space. Iniiwas din sila sa mga hindi kinakailangang pagkabigo at nasayang na oras. At nagbibigay daan ito sa mga introvert na tumuon sa mga bagay na talagang mahalaga. Kung isang tao ay gumagawa ng kalokohan, mentally disengage. Isipin na parang pagpapalit lang ng channel sa isang T V. Number five, paggamit ng humor. Ang kalokohan mo ay hindi karapat-dapat sa seryoso kong atensyon. Sa halip na madismaya, ang ilang introvert na tao ay humaharap sa mga kalokohan sa pamamagitan ng sarcasm, humor o talino. Sa ganitong paraan, sinashutdown nila ang kalokohan nang hindi na i-involve emotionally. Pinapanatili nito ang mga bagay na magaan sa halip na stressful. Dahan-dahan din itong kino-call out ang kalokohan ng walang direktang komprontasyon. At nagagawa nitong magdalawang isip yung mga foolish na tao sa kanilang sarili nang hindi man lang namamalayan. Kaya kung may nagsabi ng kalokohan, ngumiti lang at sabihin, yan ay isang kawili-wiling pananaw. Pagkatapos ay mag-move on. Number six, lumalayo ng walang salita. Ang ilang mga laban ay napapanalunan sa pamamagitan ng hindi pakikipaglaban. Nauunawaan ng mga taong introvert na ang kalokohan ay hindi maayos ng katwiran. Kaya sa halip na makisali, sila ay lumalayo na lang at inaalis ang kanilang sarili sa sitwasyon. Nagpapakita ito ng ganap na kawalang interes sa kalokohan na yon. Pinipigilan din ito ang mga hindi kinakailangang drama o nasayang na effort at nagpapadala ng malakas na mensahe na hindi lahat ay nararapat sa kanilang oras. Kaya sa susunod na gumawa ng kalokohan ng isang tao, huwag makipagtalo, pisikal na umalis o mag-disengage mentally. At number seven, karma. Hindi ko kailangan patunayan na mali ka, ang buhay na mismo ang gagawa niyan.
Sa halip na lumaban para itama ang mga foolish na tao, hinahayaan na ng mga taong introvert ang panahon, katotohanan at karma ang mag-handle nito. Alam nila na ang kalokohan ay laging magko-collapse sa sarili nito sooner or later. Dahil dito nakakatipid sila ng enerhiya at kapayapaan ng isip. Nagbibigay daan sa mga natural na kahihinatnan na ituro ang aral sa mga foolish na tao at pinapanatili ang mga introvert na emosyonal na hiwalay sa mga hindi kinakailangang drama. Kaya kapag nahaharap sa kalokohan, isipin lang, hindi ko yun problema para ayusin at mag-move on. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na hindi mo aakalain, introvert ka? Kaya pala mukha kang eighteen years old kahit thirty ka na. Shoutout kay Kitin Tabanas. Sabi niya, "Good eve Sir A P. Nakarelate po ako sa topic na to. Isa to sa benefits ng pagiging introvert. Yung amo ko na expat, hindi po makapaniwala sa age ko. Sabi niya, what is your secret? Did you put anything on your face? Pinuntahan pa H R namin, tinanong age ko. Siguro sa the way we introverts live our lives. Iwas stress talaga and good vibes lang talaga at always protected ang inner peace natin. Kaya nakakatulog ng maayos at positive disposition lang dapat sa buhay. Thank you Sir A P. Very interesting po ang content na to." Sabi naman ni Rosalie De Los Santos, kaya pala magpo forty-two na ako pero lagi ako napagkakamalang kapatid ng mga anak ko. At ayon naman kay Jalfred Lucahin, magti thirty-three na ako sa June pero mukha daw akong twenty-five years old. Parang mabagal ang pagtanda ng katawan ko at muka. At shoutout din kila Lorena Bintas, John Lester Gutierrez, Rachel Redubla, John Ray Optina, Rebecca Ogata, Sabotahe Rap Vlog, Ramlat, Lerma Kabingabang, Arnold Cruz six four six eight, Naninga Monares, Marie the Lightworker, at kay Goodle Botbot. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga foolish na tao ay umiiral kahit saan, ngunit ang mga taong introvert ay tumatangging makaladkad sa kanilang kaguluhan. Sa halip na makipagtalo, patunayan ang kanilang sarili o mag-aksaya ng enerhiya, hinahandle nila ito ng tahimik, madiskarte at walang kahirap-hirap. Gumagamit sila ng silent stare, psychological dominance, thoughtful na katahimikan, walang reaksyon, walang satisfaction, intellectual traps, hayaang ilantad ang kanilang sariling kamangmangan, energy limit, makisali lamang kapag kinakailangan, humor, iwaksi sila ng walang emosyonal na pamumuhunan, paglayo, pagtanggi na mag-aksaya ng oras, at karma. Ang mga kalokohan ay laging bumabagsak sa sarili nito. Tandaan, maaapektuhan ka lang ng mga kalokohan kung bibigyan mo ito ng iyong lakas. Ang mga introvert ay hindi nakikipag-engage. Sila ay nagmamasid, nag-iisip at nagpapatuloy.
Ikaw, alin sa mga diskarteng ito ang pinakaginagamit mo? Comment mo naman sa baba. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may sikreto ang mga introvert kaya sila parang hindi tumatanda? Panoorin mo sa video na to.